Alam nyo ba, taon-taon bilyon-bilyong piso ang inilaan para sa flood control project sa Pilipinas. Pero kahit konting ulan lang, lubog agad ang maraming lugar. Bakit nga ba, kahit anong laki ng budget, parang walang nagbabago? Sabi ng mga eksperto, hindi lang urban planning o climate change, mas malalim ang ugat, korupsyon, overpriced na materyales, ghost projects, mga kontratang hindi natatapos, pera ng bayan na pupunta sa bulsa ng ilan. Proyekto sa papel lang ang tapos, kalsadang pinangakong itataas, pero parang swimming pool kapag umulan. Ang masakit pa, ang mga dapat magbantay. Minsan, sila pa mismo ang sangkot. May mga contractor na kakutsaba ng ilang opisyal, kaya't pinalalampas ang substandard na trabaho. Sira-sirang drainage, kulang-kulang na pumping stations, flood wall na madaling bumigay. Habang mabilis tumaas ang tubig sa lansangan, mas mabilis pang tumaas ang halaga ng mga proyekto. Pero hustisya para sa mga biktima ng baha, mabagal, parang traffic sa EDSA kapag tagulan. Bahain ang mga bahay, masira ang kabuhayan, maghintay ng ayuda na minsan hindi rin sapat. Sabi nga ng ilan, mas mahirap pa yatang labanan ang katiwalian kaysa sa baha mismo. Pero hindi dapat mawala ng pag-asa. Sa gitna ng lahat ng ito, hinahangaan si Senators Marcoleta, Cayetano at Bato dahil sa matitinong pag-imbestiga. Sila ang kumakalampag para maimbestigahan ang mga ghost projects at anomalya. Para maging mapanuri at mapagbantay, i-report ang mga anomalya. Sumuporta sa mga lider na tunay na nagseserbisyo. Huwag matakot magtanong. Dahil pera natin to, pera ng bayan, para sa bayan. Kung hindi natin tututukan, paulit-ulit lang tayong lulubog, hindi lang sa baha, kundi sa katiwalian. Pero kung magsasama-sama tayo, kaya nating baguhin ang kwento. Hindi lang sa Pilipinas ang laban na ito. Kami ring mga Pilipino sa Amerika ay nakikiisa. Pinangunahan ni Harbor Pilot Master Capt. Darius. Suporta sa pakikibaka laban sa mga kawatan. Para sa isang bayan na malaya sa baha at malaya sa korupsyon.